Narito ang step-by-step guide sa pagkuha ng Special Power of Attorney kung ikaw ay nasa abroad sa DIY Do It Yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself.
Sa mga Pinoy na nasa ibang bansa at nais magkaroon ng isang representative sa Pilipinas para sa mga bagay na dapat asikasuhin, alam nyo ba na ang pagkuha ng Special Power of Attorney ay madali lang din? Narito kung paano. Step 1. Pumunta sa website ng Philippine Embassy at i-download ang form para sa Special Power of Attorney. Step 2. Pumunta sa Philippine Embassy ng bansang iyong kinaroroonan, lagdaan ang dokumento at ipasa mo ito. Katulad sa Pilipinas, kailangan mo rin itong ipanotaryo. Step 3. Kapag naibalik na sa iyo ang consularized SPA, maaari mo na itong ipadala sa iyong representative sa Pilipinas. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.